Shoutout muna tayo, mga idol, sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito, mga idol, ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong, ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ginawa lamang iyon ni Riba sa loob ng 10 mga segundo. Agad na hinila niya isa-isa ang mga katawan ng mga ito at itinago doon sa mga makakapal na mga halamanan. Matapos naman na magawa iyon ni Riba, tuloy-tuloy na ito doon sa pagpasok sa loob ng bahay at agaran pang napatay ni Riba ang tatlong naabutan doon sa unang palapag. Habang itong si Don Manolo, wala itong kaalam-alam na papaakyat na papunta doon sa kanilang kinaroroonan itong si Riba. Nakasilip pa kasi ang mga ito doon sa mga kaganapan doon sa baba na nagpapatuloy ang palitan ng mga putukan ng kanyang mga bantay laban naman doon sa grupo nitong si Manong Ramon. Ngunit walang plano ang grupo nila ni Manong Ramon na pumasok sa loob ng bahay ng Don maging sa bakuran lamang. Ginawa lamang nila ang mga iyon para maagaw ang atensyon ng mga bantay sa bahay na iyon. Doon sa ikalawang palapag, kasama nitong si Don Manolo ang kanyang buong pamilya at ang 10 niyang mga tauhan. Hindi din kasi ganon kadami ang kanyang mga tauhan sa kanyang bahay dahil wala naman itong kalaban na magiging pangamba sa kanilang buhay. At ang karamihan sa kanyang mga tauhan nakakalat doon sa kanyang mga bahay aliwan at mga pasugalan na nakakalat din sa bayan ng Las Palmas. At makalipas lamang ang ilang mga minuto, gulat na gulat ang mga ito nang biglang sumulpot doon itong si Riba at hinaribas agad ang bawat makitang mga tauhan nitong si Don Manolo. Ang anak at asawa nitong si Don Manolo. Agad na nagtakbuhan ang mga ito doon papasok doon sa isang silid. Samantalang itong si Don Manolo, Agad na pinagbabaril itong si Riba. Nagpapaputok na din ang anim na mga natitirang tauhan nitong si Don Manolo. Nawindang ang isipan ng mga ito sa biglaang pagpasok ni Riba doon sa ikalawang palapag. Nagtataka din kasi itong si Don Manolo kung bakit ganon kadali na nakakapasok itong si Riba sa itaas, samantalang may mga tauhan itong si Don Manolo na nandoon sa baba nagbabantay. Nagpapatuloy ang bakbakan naman doon sa ikalawang palapag. Sa isip ngayon itong si Riba, kailangan na niyang makagawa ng mabilisan na pag-atake. Baka kasi magsidatingan pa ang mga tauhan nitong si Don Manolo na galing sa iba't ibang bahagi ng bayan. Isusunod pa nilang wasakin ang mga pagmamay-ari nitong si Don Manolo na gumagawa ng mga kasamaan sa bayan na iyon. Agad na gumulong itong si Riba at ibinato ang hawak na patalim doon sa isang tauhan ni Don Manolo na sa mga pagkakataon na iyon walang habas na nagpaputok, punteriya ang kanyang pinagtataguan. Biglang napatigil na lamang ito sa pagkalabit ng gatilyo nang tumarak sa kanyang liig ang patalim na ibinato nitong si Riba. Agad itong bumagsak doon sa sahig at nangingisay ng ilang segundo. Matapos na mapatay iyon nitong si Riba, agad siyang umigpaw at pumatong doon sa isang aparador, kung saan sa likod ng aparador na iyon nagtatago ang natitirang mga tauhan nitong si Don Manolo. Habang sa likuran naman nito, nandoon ang Don. Ang ginawa nitong si Riba, bago pa siya mabaril ng mga ito, dinaluhong na niya ang mga iyon at gamit naman ang isang matalas na gulok. Agad na nirapido niya ang mga ito ng mga pagtaga. Ngunit napakabilis sa ginawang iyon nitong si Riba na halos hindi na kayang sundan ng mga mata ng mga kriminal ang kanyang ginawang pag-atake na naging dahilan para agaran na matutumba ang mga ito na may mga taga sa kanilang mga ulo at may laslas sa kanilang mga liig. Nagpakawala naman ng mga pagbaril agad itong si Don Manolo sa kabila ng sobrang pagkagulat nito sa biglang pagsulpot doon nitong si Riba malapit sa kanila. Ngunit mabilis lamang na naisangga nitong si Riba ang katawan ng mga tauhan nito na siyang tinamaan naman ng mga bala. Matapos iyon, agad na pumihit itong si Riba at agad na naabot itong si Don Manolo. Kasalukuyan ngayon na nakatutok na ang matalas na gulok na hawak nitong si Riba doon sa liig ni Don Manolo. Ang mga tauhan naman ng Don, nakabulagta na ang lahat ng mga ito at wala ng buhay. Wika nitong si Riba.
Wala ka nang magagawa ngayon, Don Manolo. Katapusan na ngayon ng mga kasamaan mo dito sa islang ito. Namumutla at makikita mo sa mukha nitong si Don Manolo ang sobrang pagkatakot. Pinagpawisan ito ngayon ng malapot at nanginginig ang buong katawan hanggang sa umabot sa puntong nagmamakaawa na ito kay Riba. Sabi nito na may mga anak siyang umaasa sa kanya at asawa. Kung bibigyan pa siya ng pagkakataon, nangangako itong magbabago. Doon naman sa labas, biglang napatigil sa pakikipagpalitan ng putok ang mga bantay nitong si Don Manolo doon sa grupo nila ni Manong Ramon dahil sa mga putukan doon sa ikalawang palapag. Masama agad ang kanilang kutob. Nakapagtataka kasi kung bakit nagkakaroon ng putukan doon sa ikalawang palapag, maliban lamang kung mayroong nakakapasok na doon na mga kalaban. Kaya nagpasya ang mga ito na pumasok na doon sa loob ng bahay nitong si Don Manolo at tingnan ang ikalawang palapag. Tanging apat na mga bantay na lamang ang naiiwan doon sa pasukan ng bakod habang patuloy na nakipagpalitan pa rin ng mga pagputok doon sa grupo nila ni Manong Ramon. Makalipas ang ilang mga minuto, nakakarinig muli ng mga putukan sina Manong Ramon doon sa loob ng bahay nitong si Don Manolo. Ngunit saglit lamang iyon dahil makalipas lamang ang ilang mga minuto, natahimik na din iyon. Samantalang doon sa kinaroroonan ng mga bantay doon sa may pasukan ng bakod, gulat na gulat ang mga tauhan nitong si Don Manolo nang biglang sumulpot sa kanilang likuran itong si Riba na may dalang pamalong tubo at gulok. Pagkatapos, walang pagdadalawang isip na pinagpapalo na ang lahat ng mga bantay ni Riba na siyang nagiging dahilan para bumagsak agad ang mga ito sa lupa at nawalan agad ng malay. Ang isa pa nga sa mga ito, napasigaw pa ng ilang mga segundo bago tuluyan na mawalan ng malay nang matamaan ng pagpalo sa kanyang braso na naging dahilan para mabali ang mga buto nito at tuluyan na mawalan ng malay nang matamaan naman ito sa ulo ng mga paghampas nitong si Riba. Lumabas na sa kanilang pinagtataguan sina Manong Ramon nang makita itong si Riba na naglalakad papalabas ng gate ng bahay na iyon. Ngunit may bitbit itong walang malay na katawan ng tao. Agad naman na nakikilala ito ni Manong Ramon nang tuluyan ng makalapit na itong si Riba sa kanilang kinatatayuan. Katawan iyon ng walang malay na si Don Manolo. Agad natanong nitong si Manong Ramon.
Ano na ngayon ang binabalak mo sa kanya, Riba? Sagot naman itong si Riba. Tao pa rin ako, Manong Ramon. Hindi ko maatim na patayin ang mga taong humihingi sa akin ng awa. Ngunit sa gagawin ko sa kanya, sigurado akong hindi na ito makagawa pa ng kasamaan dito sa islang ito. Nasa loob ng kanyang bahay ang asawa at mga anak nito. Huwag na natin na idamay ang mga iyon sa kaparusahan ng taong ito. Hindi ko na susunugin ang bahay nitong si Don Manolo. Napatay ko na din ang karamihan sa kanyang mga tauhan. At ang ibang nawalan ng malay ay mayroong matitinding pinsalang natamo sa kanilang mga katawan. Sa ngayon, kailangan na natin na magpunta doon sa mga pasugalan ng mga ito. Marahil nandoon na din sina Karubin. Sinang-ayunan naman agad iyon nitong si Manong Ramon. Kaya matapos lamang iyon, agad nang sumakay ang mga ito doon sa kanilang sasakyan. Dala ang katawan nitong si Don Manolo. Agad na nilang pinasibad ito papunta doon sa kabilang bahagi ng bayan ng Las Palmas. Sa mga sandaling iyon, napatay na din nila ni Karubin ang lahat ng mga tauhan nitong si Don Manolo na nandoon sa resort na sinalakay nila. Hindi tulad ni Riba, walang awa pa rin itong si Karubin na pinatay ang lahat ng mga tauhan nitong si Don Manolo. Ginahasa din ng mga ito ang lahat ng mga nakikitang mga kababaihan doon sa resort. Sinunog ang resort at sa mga pagkakataon na ito, kasalukuyan ng papunta ang grupo nila ni Karubin doon sa mga gusaling pasugalan nitong si Don Manolo. Ilang minuto lamang ang mga nakaraan simula nang dumating doon ang grupo naman nitong si Manong Ramon. Kaya wala nang inaksayang oras ang mga ito. Agad na sinunog nila lahat ng mga pagmamay-ari nitong si Don Manolo doon sa lugar na iyon. Pinatay din ang lahat ng mga nagtatangkang manlaban. Ngunit ang grupo nitong si Karubin, tulad sa ginawa ng mga ito doon sa mga kababaihan doon sa resort, ginawa din nila ng panghahalay ang lahat ng makitang kababaihan na sakop nitong si Don Manolo. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, nagmistulang impyerno na ang buong lugar dahil sa mga nagliyab na mga gusali na nandoon. Ngunit hindi lingid kay Riba ang mga pinaggagawa ng grupo nitong si Karubin, kaya agad na inaya ni Riba sina Manong Ramon na kailangan na nilang umalis doon sa lugar. Hindi na din nila kinakausap pa ang grupo nitong si Karubin dahil sobrang nagmamadali ang mga ito. Paparating na din kasi doon sa lugar na iyon ang iba pang mga sindikato na may kaugnayan kay Don Manolo. Iniiwasan muna nila ang mga iyon na makabangga.
Makalipas naman ang ilang mga oras, pagdating ng mga ito doon sa bahay, doon sa may bakawan, pansamantalang nagpapahinga na muna ang mga ito. Wika nitong si Riba kay Manong Ramon. "Manong Ramon, aalis muna ako sandali. May gagawin lamang ako sa taong ito." Habang nakaturo doon sa walang malay pa rin na si Don Manolo, sagot naman ng matanda. "Ikaw na ang bahala, Riba. May tiwala ako sa iyo. Bukas na bukas din, pagplanuhan na natin ang mga sumunod natin na gagawin. Malaking kawalan na sa lahat ng mga ilegalista ang ating ginawa sa grupo ni Aguirre at Don Manolo. Natitiyak kong kinakabahan na ang mga natitirang masasama sa islang ito. Natitiyak kong iniisip na ng mga ito na sila ay isusunod at nagkukumahog na ang mga ito na makapagtago. Ngunit sa tingin ko, Riba, sa lahat ng mga masasamang tao dito sa isla, ang magkakapatid na Vasquez ang hindi magpapatinag. Sa lahat ng mga ilegalista na nandarito, sila ang pinakamalakas at pinakawalang awa. Ang dalawang magkakapatid na ito ay nagtatangan din kasi ng mga mutya at karunungan sa mga usal. Kaya gano'n na lamang ang kanilang pagtitiwala sa kanilang kakayahan at walang kinatatakutan ang dalawang ito." Sa narinig nitong si Riba, napaisip din ito at nagiging interesado sa dalawang sinasabi nitong si Don Manolo. Ngunit sa ngayon, kailangan niyang umalis. May plano kasi siyang gagawin kay Don Manolo. At matapos niyang magawa ang mga bagay na iyon, may misyon pa siya ngayong gabi. Hindi nagustuhan nitong si Riba ang mga pinaggagawa ng grupo nitong si Carubin. Sa tingin ni Riba, kailangan nang maisama ang grupo nitong si Carubin sa mga dapat niyang linisin. Masasama din ang mga ito at hindi na makatao ang mga pinaggagawa ng mga ito doon sa mga kababaihan na nabihag nila na mga trabahante nitong si Don Manolo. Masyadong naawa itong si Riba sa sinapit ng mga ito sa mga kamay ng grupo nitong si Carubin. Mabilis nang umalis sa gabing iyon itong si Riba. Ginamit nito ang motor na pagmamay-ari nitong si Turbin. Isinakay nito ang katawan ni Don Manolo at pagkatapos nagpunta ito doon sa daungan ng mga bangka kung saan doon siya dumaong sa unang araw ng pagtapak niya sa islang ito. Nakiusap itong si Riba na ihatid ang katawan nitong si Don Manolo doon sa kabilang isla at bahala na ito doon kung ano ang kanyang gagawin kung magising. Matapos naman iyon, pinatuloy na nitong si Riba ang sinasakyan na motor doon sa kalyeng sakop nitong si Carubin.
Parang mananabas na itong si Riba sa dami ng dalang mga matatalas na mga bagay. Dala nito ang apat na mga punyal, dalawang mga plumingko at isang mahabang itak na sobrang talas. Walang pakialam itong si Riba na dumaan doon sa mga kalyeng sakop nitong si Karubin. Kahit na may mga nagbabantay, bawat humarang sa kanya na mga tauhan nitong si Karubin, agad na makakatikim ang mga ito ng mga pagtaga. Naalerto na ang grupo nitong si Karubin dahil may nagbalita na tungkol sa isang taong nakamotor na may dalang matalas na itak at lahat ng mga madadaanan nitong mga tauhan ng kanyang grupo agad na pagtatagpasin ang mga ulo at mga liig. Walang maisip na ibang makakagawa sa mga ganitong pag-atake itong si Karubin. Simula kasi nang atakihin na nila ang dalawang nagsilakihang mga grupo na sina Aguirre at Don Manolo. Natitiyak niyang wala ng mga haspa na pumasok sa kanyang teritoryo maliban lamang kay Riba. Ngunit nagdadalawang isip naman itong si Karubin kung si Riba na ba ang may gawa. Wala kasi siyang makitang dahilan para salakayin sila nito dahil magkakampi ang mga ito sa ilang mga labanan. Ilang sandali pa, nasa labas na ng kanyang pagmamay-aring gusali itong si Karubin kasama ang mahigit sa 30 mga tauhan na armado ng iba't ibang uri ng mga nakakamatay na mga armas. Hinihintay nila ang sinasabing papasok na nakamotorsiklo. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakita na nila ang nakamotor na mabilis nang tumatakbo doon sa mga kalye at papunta na ito sa kanilang kinaroroonan. Kinakabahan na itong si Karubin, lalo na nang masilayan kung sino ang nakasakay doon sa motor. Hindi nga siya nagkakamali. Si Riba ito na may bitbit na matalas na itak. Nakita pa nila na tumutulo ang mga dugo sa dulo ng itak na hawak nitong si Riba. Indikasyon na marami na itong napapatay sa pagdaan doon sa mga kalye. Agad natanong nitong si Karubin kay Riba. Bakit, Riba? Wala ka na bang ibang mapagdiskitahan at mapatay? Kaya sa amin mo na ibinaling ang iyong bangis at tapang? Sagot naman nitong si Riba. Alam ko na ang mga pinaggagawa ninyo doon sa mga kababaihan na nabihag ninyo galing sa mga tauhan ni Don Manolo. Hindi din pala kayo naiiba sa kanila. Ang buong akala ko na hindi kayo ganon kasama. Ngunit nagkakamali ako. Kasama din pala kayo sa mga taong dapat na mawala sa mundong ito.